Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang patuloy na suporta ng pamahalaan para mapangalagaan ang kapakanan ng mga manggagawa. Kasunod ito ng kanyang pagdalo sa ikalawang araw ng twenty twenty-four National Employment Summit ng Department of Labor and Employment. May detalye si Bernard Ferrer.
Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Department of Labor and Employment o DOLE, National Economic and Development Authority o NEDA at Department of Trade and Industry o D T I sa kanilang pagtutulungan upang malagdaan ang isang employment covenant. Bahagi ito ng pagdalo niya sa ikalawang araw ng twenty twenty-four National Employment Summit sa Maynila. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, ang nasabing dokumento ay magiging mahalagang bahagi sa pagbuo ng ten-year Trabaho para sa Bayan Plan na gagawa ng tinatayang tatlong milyong trabaho.
The Covenant and the T P B plan will ensure the interagency and multi, multipartite approach to achieving our objectives for productive, remunerative, and decent employment generation.
Kasabay nito, nanawagan ng Pangulo sa pribadong sektor na makipagtulungan sa pamahalaan upang makalikha ng desente at mas maraming trabaho para sa mga Pilipino at patuloy na mapalago ang ekonomiya ng bansa. Maaari niya nilang samantalahin ang mga inilatag na insentibo at reforma ng pamahalaan.
To those development partners who have played an important part in bringing us to this day, we thank you once again to help us for helping us strengthen a more resilient and prosperous economy that provides decent, quality jobs for Filipinos. And I look forward to our future collaborations.
Hinimok din ni Pangulong Marcos Junior ang mga manggagawa na patuloy na pagbutihin ang kanilang kaalaman sa gitna ng digitalization at pag-usbong ng Artificial Intelligence o A I.
We in government will support this effort and provide that, that upskilling and reskilling, as we are now referring to it, so that we are competitive not only in the local job market, but also in the international labor markets.
Umaasa ang Pangulo na sa pamamagitan ng unity o pagkakaisa at kooperasyon ay magtatagumpay ang bansa. Nabatid na pinuri ng iba't ibang grupo ang Trabaho para sa Bayan Plan ng Administrasyong Marcos Junior na nais magbigay ng disente at dekalidad na trabaho sa mga Pilipino. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.